Trending na naman si Kathryn Bernardo sa X, dating Twitter, ngayong ika-isa ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't apat, Lunes, April Fool's Day, ang araw na kasunod ng linggo ng pagkabuhay. Kakabit pa rin sa usapan ang ex niyang si Danielpadilla. Sa pagsapit ng ikadalawamput walong kaarawan ni Kathryn noong ikadalawamput anim ng Marso, Martes, ay may Instagram greeting si Daniel. Sa pagdiriwang ni Kathryn ng kaarawan sa Palawan ay nakisaya si Alden Richards na leading man niya sa Hello, Love, Goodbye, twenty nineteen. Ang sexy pictorial ni Kathryn para sa isang fashion magazine ay naikumpara sa sexy pictorial before nina Marian Rivera at Nadine Lustre. Nag-resurface ang video clip na kuha sa Star Magic Ball dalawang libo't labimpito kung saan pinagsabihan ni Daniel si Kathryn dahil sa revealing na suot nito. Sa interview ng fashion magazine, wagas ang saloobin ni Kathryn kaugnay sa forgiveness. Aminado siyang nasaktan. Noong ikatatlumpu ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawamput tatlo, araw ni Bonifacio, na tinaguriang Supremo, na isapubliko via Instagram ang paghihiwalay ng kathniel matapos ang labing isang taong relasyon. Apat na buwan na ang lumipas sa announcement na iyon. Pero nanatiling tahimik si Daniel sa mga paratang na paulit-ulit niyang pinagtaksilan si Kathryn. Kabang-abang kung ano ang kahihinatnan ng kani-kanyang career nina Kathryn at Daniel matapos mabuwag ang kanilang love team. Pati si Danielpadilla ay nag trending din dahil nakalkal na naman ang mga kuha nung magkasintahan pa sila ni Kathryn, na pinapagalitan ito ni Daniel. Pati yung nagti-thank you si Kathryn sa mga nanood ng Hello, Love, Goodbye, nag-make face si Daniel nang nabanggit si Alden Richards. Binuhay rin ng ilang fans ang isyu ng cheating. Kaya sa totoo lang, nabakbakan na naman ng husto si Daniel. Kailangan ba niyang sagutin ang matinding pahayag ni Kathryn sa interview sa kanya sa Mega Magazine? Sabi ni Kathryn, ang lalim kasi ng word na forgiveness. For me, you can forgive people who deserve it. But when I forgive you, it doesn't mean that I have to keep you in my life.
I forgive you for my peace of mind. For clarity, and for everything. But it doesn't mean na pwede kang bumalik. It depends. I'll just keep my distance, you keep your distance. We're okay like that. I mean, kunwari, I got hurt. Why would I allow you to come back? It depends, it's a case-to-case basis. Nanatiling tahimik lang si Daniel. Panahon na ba para magsalita siya? Samantala, hindi rin nagpaawat ang mga fans ni Nadine Lustre. Nagtrending din si Nadine kanina dahil sa ilang post ng mga fans nito na tila may patutsada sa sexy pictorial ni Kathryn. Kaya hindi pa rin pala humuhupa ang tunggalian ng mga fans ni na Kathryn at Nadine. Salamat sa pagpapakatotoo ni Kathryn Bernardo. It has earned her the admiration of people including advertisers who got her for numerous endorsements. As for Daniel, if he's not to clear his name sa mga paratang sa kanya, and I maintain that he doesn't owe anyone an explanation, ha? As I always believe, the best weapon is a good work. Dapat piling-pili ang mga susunod niyang proyekto na magpapakita ng kanyang kahusayan sa pagganap man o pag-perform. At sana, suportahan pa rin siya ng mga tao. Sa hulit-huli, hindi ka naman nasa showbiz para ibenta ang personal na buhay mo kundi ipakita ang galing mo sa sining na ito. Abangan natin ang pagiging mas mature na performers ni na Kathryn at Daniel.